Ako, alam ko nung ihandog ako.
Ba, ganon?
Kasi mas handugan yun eh. Mas handugan. Marami kami magkakapatid, hinandog kami sabay-sabay.
Eh, paano mo namang alam, di ba pagka inihandog, baby pa yon o bata?
Hindi naman.
Hindi, hindi, not necessary na gano'n.
Hindi naman, daig ko rin kayo. Kasi ako naman nung hinandog, anim na taon naman na ako.
Bakit? Ah.
Oo. Pero siyempre wala pa rin akong sapat na isip. Malay ko dyan sa pinaghandog. Sumunod lang din ako pero hindi ko rin alam.
Pero wala kayo sa lolo ko.
Bakit naman? <laughs>
Hindi.
Te, te, teka muna.
Oh.
Pinag-uusapan natin yung handog na yan, yung bang sinasabi nilang sugo yan, naiyandog kaya yan?
Napasok yung lolo.
Ah, valid na
Ayun!
Magandang
tanong.
O kaya, mm, saan kaya nabautismo yan?
katanungan.
Yan ang mga valid na tanong.
Aba! Eh, eh, yun nga, kapatid na, si, kapatid na Mar. Kaya ako naitanong kay kapatid na Nedi yun. Kasi ako, kagaya ko, nineteen seventy-seven lang naman ako ipinanganak. At ako, hindi ako naihandog dyan.
Hmm.
Hindi ko nga nakita kahit anino nung kinikilala nating sugo dati. Kaya, kung pag-uusapan, kaalaman na personal, hindi natin kilala yun eh.
Oo.
Siguro, mas maganda, kapatid na Cesar, eh, pag-aralan natin yung history.
Oo.
Mm.
Tingnan natin. Kaya lang, parehong wala siguro makakasaksi sa atin dito eh.
Mm.
Si kapatid na Vladi eh, kailan po ba kayo, naihandog ba kayo dyan?
Opo.
Naihandog kayo.
nineteen fifty-six ako na.
Pero nakita niyo po yung sugo na iyon?
Hindi ko na.
Meron bang kautusan ng Panginoon na Jesucristo na tayo ihandog?
<laughs>
Meron ba?
Yun? Yun ang magandang tanong eh.
<laughs> Maganda yon.
Oh, yan.
At saka,
Teka muna kasi yung nagpapanggap na yan eh, hindi naman pala inihandog.
Oo.
Hindi
hindi, at
Mm-mm.
naman pala nabautismo.
saka,
Hindi natin kung saan siya nabautismo. Baka dyan lang sa tabing ano eh.
at saka kapatid na Mar,
Tabi-tabi.
Mm.
Oh.
natural lang na hanapin natin yung practice eh.
Hmm, kaya nga.
Mm-mm.
Ginagawa niya sa mga miyembro na inihahandog niya,
Oo.
Hmm.
dapat nung ipundar niya yung relihiyon na yun, nag-practice talaga siya ng, siya ay naihandog din.
Ibig mo sabihin siyang nagpundar yan.
Ah.
Hmm.
Ay, pero bago yung mga handog-handog, bago yung handugan sa ating mga kasama, siyempre alaman, alamin muna natin kung
Mm-mm.
Hmm.
saan ba nanggaling sugong yan na dating
Ah.
Yan.
kinikilala natin o nandyan pa tayo.
O, kasama po yan sa alamin natin.
Ayan. Eh siguro mas maganda basahin muna natin yung nasa Biblia, kapatid na Lydia.
Mm-hmm.
Basahin natin yung sinasabi sa aklat ng Mateo sa twenty-eight at nineteen, ito ang sinasabi. Basahin po natin. Ito ang sabi. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Dito pala, kapatid na Lydia, may nakasulat na utos talaga yung magbautismo.
Mm, ayun.
Tapos, para ka naman makagawa ng alagad, dapat ikaw mismo alagad eh.
Ah.
Mm-hmm.
Paano mong gagawin ng isang tao na alagad kung ikaw mismo hindi alagad?
Yun.
At para ka naman maging alagad, siyempre dapat ikaw dumaan dun sa bautismo na tinuturo ng Biblia.
Mm.
Kagaya yung tinanong ni Brad Mar. Ano may tanong niyo, kapatid na Mar, kanina?
Ba, handog.
Handog.
Wala namang kautusan natin yan.
Paano na paano yung handog?
O, paano yung handog?
Mm-hmm.
Oh.
At siya ba mismo ay ano?
Ay siya pa mismo, hindi naman ihandog yan eh.
Ayan. E de siguro mas maganda.
Ihandog yan, di ba?
Doon sa kanilang referensya, kapatid na Cesar, kasi ngayon lang ako pinanganak eh. Ikaw, mas matanda ka sa amin.
Hmm.
Mm.
Eh, mas maganda kunin natin yung kanilang <laughs> babasahin, kapatid na Cesar.
Uh, eh, kung siya ba ay nabautismuhan o ano.
Mm-mm.
Oo.
Nabautismuhan.
Oh, kasi dapat nga, dapat, para maging alagad, dapat bautisado ayon sa
Importante po yun.
Mm-mm.
Biblia.
Opo.
Eh siya ba mismo na, na nagkiklaim na sugo siya? Tama ba yung claim niya na siya eh maging alagad o maging sugo?
Mm-mm.
Dapat nabautismuhan siya. Eh dun sa kanyang iglesia, siya ba siya kaya nabautismuhan?
Ayan, ako, napaka, napakaraming aabangan ng ating mga ta- tagapanood, kapatid na Manny, kapatid na Cesar. At ito mismo, meron din kasi silang isang babasahin na nakasulat na pinakikita nila yung halaga muna ng bautismo eh.
Alam pala nila yung nakasulat sa Biblia, di ba?
Mm-mm.
Na kailangan talaga yung bautismo.
Mm-mm.
Eh tinuturo nila, di ba?
Opo.
Kaya maganda nga, total, tinuturo nila, yung bang nagpaumpisa ng pagtuturo na yan, alamin muna natin, siya ba nabautismuhan?
Oo.
Eh, di ba?
Ayan.
Yun ang tuturo.
Mas maganda.
Kasi kapag, opo, kapatid naman, eh, kasi yun, yung sinabi nga po ron, para raw ikaw mag, maging alagad, kinakailangan, ayan,
Mabautismo.
Mabautismuhan ka.
Nabautismohan ka.
para ka naman maanib dun sa kanilang iglesia, kinakailangan mabautismuhan. Eh, yung tanong mo, kapatid na Cesar, eh, sasagutin niya nung kanilang babasahin eh.
Ayan. Oh, kasi yung kanilang uh, ano rin yan eh, publication yan, di ba?
Opo.
Aklat nila yan at sila nagtuturo niyan na, na kailangan daw sa alagad mabautismuhan.
Pero may, meron makasabat na nga sa inyo.
Eh, oh.
Meron ako nadinig dyan eh, na kung kinu-question yung pagkakabautismo ng sugong yan.
Opo. Mm-hmm.
Ang palusot yun ay ganito eh. Sino ang magbabautismo sa kanya nung nagpapasimula siyang mangaral?
Mm-hmm.
Kaya hindi siya dapat bautismo eh, dahil walang magbabautismo sa kanya.
Eh,
Oo nga, Brad Lad, hindi, wala naman tayong ano doon eh. Kasi sila mismo, Brad Cesar, Brad Arnel, ang nagpal, nagsabi ayon sa kanyang baba, sa kanilang babasahin, na yung babasahin naman na yun ay hindi nila pwedeng itanggi dahil yun ang kanilang lehitimo, yun ang kanilang talagang base pamantayan ng kanilang aral.
bantayan.
And sinulat naman nila, napakaliwanag na bilang alagad. Ano ba yung alagad? Ay di ba yung alagad, ikaw ang mamumuno? Ikaw ang aakay sa iyong miyembro?
Oo.
Ano sabi nila? Yung alagad dapat ay mabautismuhan.
Ayan.
Kaya yun ang ating pinaliliwanag bilang tayo galing dyan na hindi natin naman alam. Gusto nating ipakita sa mga nandyan na yung inyong kinikilalang sugo. Abay, maipakilala natin anong klase ba itong sugong itong kanilang kinikilala. Di po ba, Brad?
Ayan. Yan. Mas maganda patunayan muna natin. At ito mga kasama, hindi ito alam ng ibang mga kaanib dyan.
Correct.
Naanib sila diyan. Naanib tayo kagaya natin. Dito lang naman natin nalaman kay Brother Eli yan eh. Siguro kapatid na Cesar, mas maganda natin ito. Ito hindi namin to, hindi ko to talaga alam. Personally, hindi ko alam to dati.
Eh, maski ako eh. Mas matanda ako dyan. nineteen fifty-two ako pinanganak dyan eh.
Hindi natin alam yan.
Pero hindi ko rin alam yung ano, dito ko rin lang nalaman yan eh, na siya pala ay hindi nabautismuhan. Dahil wala rin magbabautismo sa kanya, di ba?
Mm-hmm.
Na nauna sa kanya, kaya hindi siya nabautismuhan. Yun yung kanilang sagot.
Mm-hmm.
Siguro maganda, Brother Arnel, na pag-uusapan din lang yung uh, bautismo na yan. Maganda, Pag-aralan natin yung kasaysayan niyang nagkiklaim na sugo na yan. Di ba?
Mm-hmm.
Saan siya nabautismo? Ano ba, ano, ano ba yung mga pinanggalingan niyang relihiyon? Di ba?
Mm-hmm.
Siguro umpisahan natin. May mababasa naman siguro tayong mga referensya nila, di ba? Sa kanila na rin nanggaling.
Mm-hmm. Eh kasi kanina natatandaan na doon sa simula na invalid daw yung bautismo o binyag na tinanggap kahit na bautismuhan na sa ibang iglesia.
Oo.
Mm.
Gayon pala sa kanyang iglesia na kanyang itinatag, hindi pala siya nabautismuhan doon. Pero,
So, oo. So sa madali, siguro sa madaling konklusyon niya, lalabas niya, Brad uh, uh, Arnel, kung nabautismo siya, man siya sa ibang iglesia, invalid yon.
Opo.
ibig sabihin ba, kapatid na Cesar, nabautismuhan siya sa ibang iglesia?
Aba, iti...
Brad, Brad Arnel, na itong kinilalang nating sugo at itong sugong itong kinikilala hanggang ngayon ng ating mga ng ating pinanggal, pinanggalingang relihiyon, abay napakarami pala nito, Brad Cesar, na pinanggalingang relihiyon.
Mm-hmm.
At
Mm.
Mm-hmm.
bukod pa doon, ito pala naging mga naging ebanghelist, naging ebanghelista pa ito.
Mm.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ito bago ito nagtatag ng relihiyon niya, aba, ay ito is umanib at nagpabautismo. Una, nagpabautismo ito doon sa kanyang mga pinanggalingang relihiyon.
Ayun.
At isa-isahin natin, Sis Nedy, maganda yan
Lumalabas.
Opo, opo.
eh. Isa-isahin tuloy natin.
Opo, Sis Lida.
Una kasi, di ba yung una, sa nakalagay, oh, Katoliko.
Katoliko. Yeah.
Kasi, tapos nung isang gabi daw, nakinig ng debate.
Opo.
Nakinig din pala ng debate, <laughs> di ba?
Hmm.
Sa isang pare at sa protestante.
Uh,
Mm-hmm.
Tapos nung bandang huli, aba, parang ano siya eh, dilato sabi, ang tingin niya yung nanalo protestante.
ang tingin niya, yung Protestante nanalo. Ayan.
So doon na naman siya nag-join.
Uh.
Then next, yung, opo.
Kaya yung Catholic faith niya, shaken.
Yes, na, oo.
Nauga yung pagiging Katoliko niya dahil naniwala, nung mapanood niya yung debate, na mas naniwala siya na nanalo yung Protestante.
Opo. Debate. Yes.
Mm-hmm.
Kaya na shaken yung paniniwala niya as a Catholic, di ba?
Opo. Mm. Pagkatapos hindi pa rin siya nakontento. So, yung nag-join uli siya sa isang relihiyon, yung Iglesia Metodista Episcopal.
Opo, correct.
Mm-hmm.
Di ba?
Yeah. Tapos, naging pastor siya doon sa Maynila.
O, naging pastor pa pala. Yes.
Yan.
So, ang ang utak nitong sugo na to,
Yan.
Oo naman.
kontaminado masyado sa iba't ibang.
Ang masyado. Mm.
At saka may banggit din dyan sa bandang kalagitnaan yata na siya ay nabautismuhan nga.